Sa ating pong ikonsulta mo, tatalakayin natin ang pagkakaiba ng mga nausong laro sa modernong panahon kumpara sa mga laro na bahagi na ng kulturang Pilipino.
Total.
Yan ang sinasabi natin, na, di ba, Kuya, sa ating mga anak dyan. Makakasama natin ngayong umaga si Mr. Dickie Aguado, ang Executive Director ng Magna Kultura Foundation. Good morning!
Good morning po!
Ganda niya. Good morning.
Magandang ano yan.
Yeah.
Magandang topic.
Matututo ka ngayon dito, Angela,
Oo.
Uy, bakit?
Rina, ha?
Marunong ako ng...
Eh, marunong kami maglaro.
Kayo kasi mga hindi nyo alam yung mga laro na syato eh.
Marunong! Oy, marunong ako niyan, Kuya.
Oo.
Tumbang preso.
Patintero, o tumbang preso.
Piko.
Oo, agawan base.
O, agawan base.
Hopscotch.
Langit lupa. Ano pa?
Langit lupa,
Tama, oo.
Ano pa?
tagu-taguan, monkey monkey.
Oo.
<laughs>
Patintero.
Kaya pala yung dyaryo mo, ginaganon mo.
Ah, hindi ako. <laughs>
<laughs> Ay, sige, sige. Good morning po, sir.
Good
Good morning po.
Good morning.
morning.
Magandang umaga. Good morning mga kuya, mga hindi ko naman kayo ate, ano?
Hindi <laughs> Mga kalaro, oh.
<laughs> Oo, at sa ating mga kababayan, good morning sa inyong lahat. Tayo ay maglalaro-laro.
Yeah. Bakit po ba, ano ba yung Magna Kultura, ano na yan,
Yan.
Foundation.
Foundation?
Foundation.
Ano ba concentration niyo?
Ang Magna Kultura Foundation, kuya, ay isang arts and culture foundation, no? Kami ay nagpapalaganap ng kulturang Pinoy.
Mm-hmm.
At nabigyan kami ng pagkakataon na noong 2005,
Grassroots.
Mhm.
ibinigay sa amin ang Palarong Pinoy para i-develop. Dahil hindi ko na babanggitin yung mga brand at produkto, no? Noong 90s kasi, pinadevelop sa amin yung mga sports clinic.
Mm. Mm-hmm.
Aha.
Mm.
Ganun.
Na ngayon ay buhay pa lahat ng sports clinic at hindi lang ito ginawang sports clinic kundi naging livelihood para dun sa mga PE instructor, mga
Clinic.
Wow.
barangay sports people na ngayon ay dumami na.
Mm.
Iba-iba na.
Mga sports clinic ng basketball. Siguro pag binanggit natin, ang sports clinic ng basketball ay, ayan,
Yes. Milo!
Milo
Oh.
Milo
Best.
ay, nagbanggit na kayo ng
Best.
Oo.
brand, ano?
Oo.
Oo.
So since nagbanggit na kayo ng brand,
Kahit na hindi natin sila... Oh.
Oo.
eh, pinadevelop din sa amin yung saranggolahan. Yung, pag sinabing saranggolahan, ano?
Yan ang gusto ko matutunan.
Wow!
Hindi ako marunong
Oo, ako rin. Di rin ako marunong.
Saranggola ni Pepe! <laughs>
Yung Bear Brand Kite Festival.
magsaranggola. Marunong ka.
So, na-develop namin yon.
Ah.
Kite Festival.
Ngayon, naituon ng Magna Kultura Foundation ang larong Pinoy.
Mhm.
Dahil napansin namin, walang humahawak. Lahat nakatuon sa Western
Mm.
Western.
sports.
Mm.
Yes.
Nabitawan na ito ang larong
Yung katutubo.
Sipa.
Pinoy. Ang larong Pinoy ay yaman ng lahi. It's a
Yes.
Yes.
cultural treasure.
Yes.
Cultural, yes.
Correct.
So, pababayaan na lang ba?
Mm. Yan. Pero maganda yung ano nyo na yan.
Yes.
At baka pwede kaming makatulong sa inyo sa isang paraan, lalo na sa
Suma.
Oo.
pagpo-promote nung yung mga dapat na mai-promote.
Ng sports.
Kasi ako talagang kontra din ako dun sa mga ang bata, puro na lang lagi sa computer at saka sa
iPad, iPad,
iPad.
Yeah.
di ba?
iPad.
Minecraft.
Eh, kaya kahapon.
Hindi na lumalabas ng bahay.
Oo.
Hindi nga marunong umakyat ng puno.
At saka nahuhook sila kasi pagka nahook sila dun sa ano, ayaw nang, wala na ibang gustong gawin
Yes. Batang-bata pa lang. Ayaw nang bitawan.
Yung hindi marunong mag-socialize, 'di ba?
kundi yun na lang.
Kasi nga
Oo.
Yes.
hindi na ano
Saka mataas ang cases ng obesity ngayon, kuya, sa
So,
Oo, dahil doon.
among children.
ang kikinis, hindi nadadapa.
exactly. Tsaka yung mga eye problem, <laughs> di ba? Mga,
Yan ang sinasabi ngayon, ano?
Oo.
Yung mga batang nagko-computer ngayon, ay walang kababata. Puro kachat.
Hmm.
Kachat.
Oo.
Kachat.
Walang
Oo.
Ka-Facebook, ka-Twitter.
kababata, eh, di ba?
Oo.
Di ba?
Wala, hindi.
So, bagamat hindi naman natin na inaano ang mga bata na wag nang mag-computer,
Mhm.
Computer. Oh.
no? Eh, lumabas din tayo at makipagkilala sa mga kapitbahay dahil doon tayo nagkakaroon ng
Ilagay natin sa oras.
Yes.
kababata. Ngayon, kami naman at tayo, dapat natin itong i-advocate, no? Dahil kasi, ang larong Pinoy, in a subtle way, tinuturo ang patriotismo.
Tama.
Sino mang nakapaglaro nito? Halimbawa, si
Kong.
Kong.
Kong Eric, pag sinabing naglarong Pinoy ka ba, makikita mo yung, ay oo,
Yes.
Oo.
laro namin yan noon. Yan, nabubuhay ang espiritu, ang diwa.
Glow.
Camaraderie, 'no?
Naalala ko nga eh, ginamit namin yung syato para makilala yung kapitbahay.
Pangalawa,
Yung
Ah.
Ah.
kahoy lumip.
Yun na yung mga pika-pika.
<laughs>
Mga style nung araw.
<laughs> Mga style ni Kong, eh, oo.
styler, no? Styler.
Agis mo na gano'n. Tapos, excuse me po, pwede.
Oo.
Pakuha po ng ano,
Nakakuha lang namin dyan.
Kahoy na doon.
oo.
Natapon.
Talagang ikaw, gano'n mo ba
Si Chato, nakilala mo, no?
<laughs>
nakakita si ano? Gano'n ba kayo nagkakilala ni ano?
Si Ria.
Hindi, hindi.
Oo.
Hindi naman si Ria tatanong ko eh.
<laughs> Ay, hindi pa ba?
Kalawing kahoy, ruler.
<laughs> Yung una.
<laughs> Tapos ang pangalawa, no, kami, eh, ginawa namin dyan sa Larong Pinoy, nagtayo kami ng kauna-unahang sports clinic,
<clears throat>
Hmm.
Larong Pinoy. So dyan, tinuturo namin dyan kung paano ang balanse sa piko. Parang yung basketball, tinuturo pag dribble.
Yes.
So dyan meron kami because ang kailangan dito para muling buhayin sa Pilipinas ay kailangan infrastruktura eh.
So yung piko ba, atin ba talaga yung piko?
International din siya.
Hopscotch.
Alam mo, marunong ka ba magpiko?
Hopscotch.
Hopscotch yun eh.
Parang hindi.
Marunong ako.
Hindi yata, kuya.
Hopscotch yun.
Hindi ka marunong magpiko?
Paano ba yung piko? Nakalimutan ko na.
Yung ganon, step.
Kaganon.
Pakita nyo. Sige, pakita nyo.
1, 2,
May drawing ka muna eh.
Paano piko, doktora? Oh.
1, 2, tapos ganyan, ganon, ganon, tapos
Ay, may oh, alam ko yan. Alam ko yan. Oo, alam ko yan.
Aba.
pabalik ka na.
Ayan.
Babalik kayo. May bahay eh, di ba?
Alam ko yan. Yung
Ayan.
Bahay.
parang bahay na gano'n. Yeah, I know that.
Tapos may sunugan ng bahay, ginaganon.
Yun!
Oo. <laughs>
Meron pa isang klaseng piko.
Oh.
Ano pa?
Step no.
Step no!
Step no, yan.
Step na ka ba?
Oo.
Step no. Step yes.
Step no.
No. Tapos step yes.
Oo.
Di ba yun?
Eh, sungka.
Talagang ano.
Sungka.
Sungka!
Sungka.
Oo.
Ka, oo, yun.
Diba?
Patentero.
Si Kong Erin magaling sa sungkaya.
Patintero.
Ah, oo.
Lagi sunog ang bahay.
<laughs> Akala ko gumagawa ng bahay.
<laughs>
Talo pa natin.
Pero ano, sa totoo lang, 5 klase yan eh. And there are about close to 50 Filipino games. No? So, merong mga indoor game, yan, sungka.
Yeah.
Yes.
Sungka.
No? Tapos, merong fiesta games.
Outdoor. Ah,
Di ba?
Yung mga palusebo,
yes.
Ayan,
mga
Palasebo,
palosebo.
agawan ng
palayok.
Ano yan?
buko.
Ano yung takraw?
Merong habulan, nandun ang
Ano yan?
Oo.
patintero, no?
Ayan, patentero. I like the agawan
Patintero, agawan base.
Oo.
base.
Meron ding object games.
Oo.
Yan,
Haragan taga.
Monkey monkey.
nandyan yung mga trumpo.
Langit
Trumpo, di ba?
Trumpo,
Ayun, so, maraming klase.
Tumbang preso.
Wala na nagtutrumpo ngayon, ano?
Holem.
Holland.
Meron pa.
Wala na nga.
Holem.
Ah, meron pa rin?
Kasi sa amin, kasi iba na trumpo nila ngayon, yung ginagano na.
Oo, oh,
Beyblade na.
Hindi na yung
Beyblade.
Beyblade.
dichate na ginagano.
hindi, oh.
Beyblade.
Pero ito nga gusto kong liwanagin sa mga ano natin.
Skill yun eh.
Sinasabi daw na nawawala na ba ang mga larong Pinoy?
10-20. Garter. Chinese garter. Chinese garter.
Lagi kong sinasabi, hindi totoong nawawala ang larong Pinoy dahil socio-economic eh.
Totoo nga ba?
Yes, yes.
Ilan lang ang may computer at high-tech gadget.
Tama.
At kung sasabihin naman natin ng mga kabataan ay, nagko-computer na rin sila. Lagi silang nasa internet shop. May hangganan yung pera nila.
Mm.
3 <clears throat> oras, magkano na? 15 pesos times 3.
3. 45.
Tapos nun, saan sila pupunta? Sa kalye na.
Tsaka hindi ho, meron na rin tumbang preso sa computer.
Oo.
Ay,
Oo.
Tsaka meron na ding ano, suka sa...
Ang dami na.
Suka, yes.
hindi,
Meron.
<laughs>
yan ay mga kasamahan natin na nagpapalaganap ng ganon because in a
<laughs>
Ah.
subtle way, para ibalik ang
Yung kultura.
In-introduce ulit.
atin. Yung atin.
Oh. Mm.
Di ba?
Pero how safe are yung mga kalye natin para magbalik yung mga bata doon? Kasi alam ko dati hindi pag ganun karami yung
Private villages.
Hindi naman, may mga
sasakyan eh, diba?
Sa kalsada, oo,
park na naman ngayon eh. Meron na
Sa park.
may mga park na, subdivisions.
mga playground ngayon sa mga iba-ibang lugar eh.
Pwedeng
Oo.
Maliban na lang dun sa ilang areas dito na ginagawang basketballan yung kali. <laughs> Di ba?
Walang pinagkaiba yan sa basketball, nahahanap ka ng lugar.
lugar.
O doon sa mga street football, nahahanap ka rin ng lugar.
Oo. Yes.
Oh.
So talagang masamang maglaro sa kalye.
So ano-ano ho, on top of your head, ano-ano yung mga sa palagay nyo hindi na masyado talagang alam na larong
Mga kabataan
Oo, yung mga
Pinoy ngayon?
ngayon.
Yung kailangan na kailangan na
mamamatay na.
Ibalik.
mas i-promote.
Buhayin, buhayin ulit.
Well, gaya ng mga una niyong binanggit, ano, yung mga syato. Hindi na alam yan.
Mm.
Hindi na nilalaro.
Ano? Dahil ang pinakapopular na nakikita ko hanggang ngayon, kahit na hindi ako magpakilala, nakikita ko yung mga bata, nagpapatintero pa rin yan, nagpipiko pa
Oh.
Agawang bake.
rin yan, nag-aagawang base.
Mm.
Pero yung mga yun, mga syato at marami.
Wala nang tumbang preso.
Holen, may nakikita pa konti-unti.
Holen, meron
Holem, meron pa ba?
Konti na lang eh, di ba?
Luksong baka, wala
Konti na lang ang Holen.
Goma.
na.
Oo.
Goma.
Goma, hindi masyado na.
Goma.
Dampa.
At
Dampa.
Oo.
isa pang napalitan ngayon at alam ko magre-react kayong lahat eh. Wala nang nagte-text.
Ah, text yung
Ay, ganun.
Oo, text,
Ay!
alam mo bilang nun?
ganon.
Ano na ang text nyo
Isa,
Isa,
ngayon?
dalawa, tatlo,
dalawa, tatlo,
Talaga, ito,
apat, lima,
apat.
Taong kalye,
anim.
nagdududa na ako kung ano eh.
oh.
Di ba? Iba na text ngayon, ganun na eh,
Batang kalye.
<laughs>
no?
Pero ang
Iba te.
Batang kalye ako ah.
mga text namin kasi noon, nung araw, inabot namin Vic Moro, Combat, eh mga, di ba?
Oh, combat. Oh.
Si Vic Moro.
<laughs> Si Vic
Pog.
Oh, Iron Man.
Moro, di ba?
May Vic Moro.
Oo, Wild Wild.
May storya yun lahat.
Oo, eh ngayon, iba na eh.
<laughs>
Iba na yung mga text ngayon.
Si Doc tahimik, oh. Kunwari, di alam.
Oo.
Si Rina, hindi rin.
Eto pa, no?
Iniisip ko kung naabutan ko siya kaya.
Isa pang gusto nating
<laughs> Promote.
sabihin sa mga tao eh. Kasama diyan sa Larong Pinoy, may mga kanta eh.
Oh, yeah.
Diba?
Oo.
Kasama na dyan yung Jack and Poy.
Yak and hoy hoy.
Hale Hale Hoy. Ayan.
Sino matalo siyang unggoy.
Sino matalo siyang unggoy?
Nabanggit mo rin kanina yung Langit
<laughs> Oo.
Langit lupa,
Lupa.
Langit, lupa, piano.
lupa, impyerno.
Ako, ang alam nung anak ko, yung 2 taon ngayon, ang alam niya, nanay, tatay,
<laughs>
Tay,
<laughs> gusto
Sino
gusto ko
ko tinapay.
kape?
tinapay, ate, kuya.
Oh, gusto kong... At saka yung ganon, yung Cindy's is the place to be, di ba?
Ah, oo. When you're hungry, papara-para.
Hindi, papara-para. <laughs>
Ay, talaga nga naman. Well, thank you so much, Dickie, ano, and we wish you good luck.
Flashback dapat to eh. Flashback eh, no? <laughs>
At kung ano pwede maitulong ng ating himpilan para sa mga pinopromote niyo, please let us know. Especially kung makakagawa tayo ng mga merchandising plans, no?
Segment, kuya. Baka pwede tayong segment dito
Oo, oh, di ba?
Tanong ko lang, kuya, kung, oo, tanong ko lang sa kanya kung nag-school to school ba kayo para i-promote.
para ma-introduce yung mga larong Pinoy.
Kasi especially yung mga batang yan.
Oo.
Oo.
Yan, marami sila.
Sa eskwelahan eh.
Dapat inaano sila, di ba?
At tatlo ang aming operations ngayon. Ano? Meron kami sa mga, syempre sa mga eskwela at hindi lang kami nagtuturo sa mga bata, tinuturuan namin yung mga PE teacher kung paano tinuturo yung aming clinic.
Yes.
Yes.
Pangalawa, sa barangay, ganun din, tinuturo namin. Pero ang malakas ngayon na nangyayari sa amin ay yung mga opisina.
Oh.
Dahil sinasabi ng mga HR,
Ah, team building. Team building
Oo.
eh, sawa na
nila.
Team building.
kami sa basketball at saka sa mga ano, pwede bang maglarong Pinoy tayo?
Team building.
Napakaganda po dahil ang nangyayari sa magkakaopisina, nagiging magkababata rin sila. Yung taga-accounting, taga-marketing na hindi magkakilala,
Yan, oo.
Oo.
nagkakakilala sila. Ayun,
Yay.
Gagawin ni Kuya yan dito, di ba, Kuya?
mga bata at matanda.
Yay.
Oh, sige.
Yay, may team building.
Okay.
Tutumbang preso kayo, ha?
May isa pa.
Sige, sige.
Pen, pen, de Sara, pen, de Cuchillo, de Almacen.
De Cuchillo de Almacen. <laughs>
Ayan po, bilang ano, last,
Bahay.
Naglaro ang bata.
ano, ang ano dyan, palitan yung mga kanta. Ayan.
Mm.
Dahil merong mga kanta na masasama dahil gaya nung 1, 2, 3, asawa ni Marie, araw, gabi.
Walang panty.
Eh, bakit ganun?
<clears throat> Alam niya eh, di ba?
Bakit ganun?
Oo nga.
Hindi ba, kuya, yung asawa ni Marie ay lalaki?
Oo.
Bakit araw-gabi ay walang?
Oo nga, no? Tama ka dyan.
Ayun, biglang naisip ninyo, di ba?
Alas sa Marie yung lalaki.
Ayun. So, anong
<laughs>
Mariano pala.
Kaya, at yan din ho ang naging dahilan kung bakit dumami ang mga populasyon sa Pilipinas.
gustong palabasin yan, di ba? So, kailangan
<laughs>
pati yung langit, lupa, saksak, puso, tulo ang dugo.
Puso, tulo ang dugo. <laughs>
Naku, delikado yan.
Oo nga, oo nga.
Hindi natin naiisip yan eh. Kailangan. At yan ay sinasabi, pumapasok na, nagiging subliminal.
Oo, subconscious, no.
Ayan. Kaya nahihirapan si Kong na awatin ang kasamaan.
Alam mo ba may English version ng Langit Lupa? Alam mo may English version?
Yan. Kaya papalitan na natin ngayon yan, di ba?
<laughs> Kaibigan ko.
Yan. At maraming salamat, Dick.
Kaya maraming salamat.
At sa mga darating na pagkakataon, sana ay makasama namin kayo sa pagpopromote ng Larong Pinoy. Yan. Thank you so much. Yan po ang atin ngayong nakasama mula sa Magna Kultura Foundation.